Yo, what's up, mga boxing fans? Grabe, kailangan nyo marinig tong balita kasi legit plot twist sa boxing world. Si Terence Crawford. Oo, yung undefeated na 42-0, yung nanalo kay Canelo at naging undisputed super middleweight champ, bigla na lang tinanggalan ng WBC belt. As in, hindi na siya undisputed ngayon. Parang ha, paano nangyari yan? Level ng gulat. Ang dahilan? Simple pero nakakainis, hindi daw siya nagbayad ng sanctioning fees para sa laban niya. O mga bes, ganun lang. May fee na dapat bayaran bago mo maklaim officially yung belt mo. At kahit binaba pa daw ng WBC yung percentage na kailangan niya bayaran, hindi pa rin nasettle. Kaya ayon, boom, tanggal belt. Kahit hawak pa ni Crawford yung ibang belts, WBA, IBF, WBO. Pag nawala yung WBC, hindi ka na undisputed. Ang bigat noon, lalo na galing siya sa career-defining win kay Canelo. At dahil bakante na yung WBC title, may bagong paparating na drama. Itinakda na agad ng WBC yung laban nina Hamzah Sheeraz at Christian Mbilli para pag-awayan yung vacant title. Parang biglang nagkaroon ng bagong storyline sa super middleweight division, Sheeraz versus Mbilli para sa trono, habang si Crawford parang biglang nawala sa eksena dahil sa isang bayad na hindi naasikaso. Imagine mo yon. Pero eto ang tanong, endgame na ba to kay Crawford? O babalik siya to reclaim everything? Walang malinaw ngayon. Pero knowing Crawford, hindi siya yung tipong tatanggap na lang basta ng ganitong plot twist. Ako, feeling ko may susunod na malaking announcement to. Baka rematch, baka protesta, baka big comeback. Hindi natin alam pero sigurado may pasabog pa tong story arc na to. So kayo mga lods, sino sa tingin nyo ang bagong WBC champ? Sheeraz, Mbilli, or comeback si Bud Crawford? Comment down below, pag-usapan natin to. And syempre, like and subscribe para updated kayo sa bawat shake-up sa boxing world. Solid to, promise.